Okay. Mag-try lang ako ha. Landscape lang to. I-upload ko sa YouTube. Good morning! Nandun na tayo sa YouTube, guys. Babatiin ko lang si Mami Alicia Prado ng California, USA. At ang aking original mami, Adoracion Drio, ng Katamanan, Tayuman, Tondo, Manila. At saka ang aking mga kapatid dyan, na kalat pakalat-kalat. Pakalat-kalat kung saang mga lugar sila napunta. Diyan sa Masbate, sa Luya Aroroy, Masbate. Meron ako diyang kapatid, dalawa pa. Si Hilda Drio, si Irene Drio alias Puloy. At saka sa aking mga kapatid na nandyan sa Pampanga din. Ilan sila dyan? Kay Marisa Drio alias Aring na parainom. At saka si Papa Mio na parainom. Uy, itsatay sila. And also Papa Rico na parainom din. Walang makakatalo sa tatlo na. <laughs> And of course, sa aking bahay na nandyan nakatira si Mama Tis. Good morning. At saka sa aking kapatid na si Mama Inday. Good morning. Nandyan din sa Katamanan. At sa aking kapatid na nasa Cavite. Wala po. Dito na lang po. Manok. Yan. Good morning. Hello. Diyan sa GMA Cavite, ang aking sister Raka na panganay. Good morning po. Lahat ng aking mga kapatid, kung saan man kayong lupalop ng mundong ito, hello, good morning. Nasa YouTube kayo ngayon. <laughs> And of course, sa aking mga viewers dyan. Good morning po kay Ma'am Tatins. Okay. Kay Boss CJ Rams na aking sponsor din. Isa din sa mga nagpapa-star kay Tinderella. At kay Ma'am Liz na isa na nag-effort ng pagkain ni Tinderella ng kare-kare. Salamat kay Ma'am Secret number 1. Salamat din kay Ma'am Secret number 2. Madaldal ang inyong Tinderella. Kaya pasensya na. Thank you, guys.
Kay Ma'am Charito na aking star sender. And of course, buyer pa. Lahat sila guys, star sender ko, buyer na, viewers pa, followers pa. Uy, nagkalas yung dulo. Dali lang ya ha. May maniningil guys. Okay, shout out din ako sa aking mga admin. Kay Admin Denise at kay Ma'am Admin Joy. Leng, may people. <laughs> Hindi naman. <laughs> Okay. Sa aking moderator, si Kane at si Queen. And of course, sa aking rider na minsan lang, Kuya Teltel. <laughs> Grabe ka naman, Kuya Boy. Shout out sa inyo, guys. Oo. Punta kayo sa YouTube, guys. Binabati ko ang lahat. Dito sa aking 208 viewers. Thank you so much. Meron pa akong YouTube. Baka gusto naman ninyong pumunta doon. May upload din po ako doon. Panoorin nyo na lang. Yan. Ito ang aking ginagawa ay panghamonado. Hamonado. Hindi lang kita ang mukha ko dyan, pero ito ako. <laughs> Kasi naka-landscape yan. Ito. Yan, hamonado guys. Huwag lang kayong kabahan pag nag-i-slice. So, kailangan nyo lang sikretong malupit, kutsilyong maganda ang talim. Ayan. So, sa mga gustong matuto mag-slice, kailangan kortihan nyo muna ang inyong mga baboy na parang ganito lang kalaki. Ang timbang niya ay nasa 3 guhit at kalahati. Iyan ang saktong sukat ng ating hamonado. Para maganda pag tinalian, huwag niyong habaan. Ano po? Leng? 50 lang daw po, may taba-taba. Pangbagoong lang. Yun, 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 yun. Yun, yun. Dali lang mga boss.
Ang iyong ganda. Ako si Tenderella. Nag-a-accept po kami ng order by online. Mag-PM lang kayo sa Tenderella's Amis Meat Shop. Doon po ang ordera ng ating mga order. One day before, mag-place kayo ng order. No more to ura-urada, please. Dahil matatabunan ang inyong message. Pag ura-urada. Saka namin magagawa yan pagtapos na ako sa aking Lalamoves. Okay na? This is it. Thank you sa paalala sa aking boss si Jeram and Ma'am Liz na laging nagpaalala ng tubig, tubig, tubig. Sa English, waterfalls, waterfalls. <laughs> Si Lily namamangha sa mga English ko. Okay, ito na ang ating hamonado. Gagawin na ito, guys. Thank you. Sige, bye muna.